Hello, good morning, good afternoon sa inyong lahat sa iba't ibang sulok ng mundo at good evening na din. At ito, babalik ulit tayo sa ating pagbablog at today's video ay magluluto tayo ng potato fries, kamote fries, at daing na bangos. So syempre, uunahin natin ang mga fries para yung oil is yun din ang gagamitin natin sa ating pagpiprito ng bangos. Kumusta kayo dyan? At dito sa atin ngayon sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Manila, masama pa rin ang panahon, may pag-ulan pa din at may mga bahang area pa rin, lalong-lalo na ang Bulacan. Bahain naman talaga ang Bulacan, ano? At ito, mamaya din walang pasok ang mga bata dahil may State of the Nation ni President Ferdinand Marcos. So mamaya babalitaan natin kung ano ang kanyang feedback sa 3 years terms niya sa pagiging pangulo. Ayun na nga, at ano kaya ang term niya, ang mga program na ginawa niya within 3 years. So yun ang malalaman natin mamaya sa highlight ng SONA niya. At pakikinggan natin, ano, ibabalita ko yan sa inyo sa susunod na video natin. So ayan at nakasalang na ang ating kawali para sa ating potato fries at saka sweet potato or kamote, gagawin nating fries din. So, hiwa-hiwa lang tayo. Hindi ko na pinakita yung paghihiwa dyan. Same din sa potato fries. Potato pala, sorry. <laughs> Hindi pa siya fries. So, same din sa paghihiwa ng, hindi ko na napakita kasi makikita nyo din naman yan kung ano yung sizes. Depende naman yan sa inyo kung ano, kung slant or pa-circle, as long as maluluto natin siya, no? At medyo matagal-tagal ang ating pagpapainit at ginamit natin used oil dyan kasi may used oil pa tayo. Sayang din naman. Pero pag maitim na, hindi na natin gagamitin yan kasi cancerous na yan. So yan, pwede pa yan. Ilalaban pa <laughs> natin yan para tipid-tipid din tayo. At ayan, pinapainit lang natin ang oil natin. At habang nagpapainit tayo sa oil natin, konting kwento lang muna tayo, no? At yun na nga, at mamaya wala din pasok ang mga bata, lalong-lalo na dito sa part ng Quezon City, wala silang pasok dahil sa SONA. So, at the same time, masama talagang panahon, may mga nag-cancel na rin na areas dahil sa masama ang panahon kasi may bagyo nga. But so far sa ngayon, habang ako nagvo-voice over, medyo kalmado ang panahon, walang pag-ulan. Hopefully, hindi mamaya ganun din kalakas at para iwas baha na din, lalong-lalo na yung mga mabababang area. Kasi mahirap talaga pagbaha. So, hindi talaga tayo makakilos aside from maulan. Mahirap maghanap buhay, lalong-lalo na kung nasa labas ka ng kalsada naghahanap buhay.
<clears throat> Sana masolusyonan ng government ano ang ating pagbaha, lalong-lalo na sa mga mabababang areas at lalong-lalo na dito sa Metro Manila, hindi na rin siya normal na baha lang. Halos lahat ay lulubog na talaga. So, dapat magkaroon sila ng magandang program talaga, ano, project para sa ating flood control, yung mga areas. Although may pondo yan, alam ko, at sana seryosuhin nila, hindi lang puro kurakot kasi syempre, aside from nahihirapan tayo sa ating daily life, pagbaha, kahit kami na nasa call center, hindi rin kami makapasok basta-basta kung yung area mo naman is not passable, no? So, delikado din yun para sa mga ating manggagawa at bigyan nila talaga ng solusyon yan at tuunan ng magandang atensyon na seryosohin nila na magkaroon tayo ng magandang flood areas na parang ano, hindi tayo babahain. Yung parang ano, yung mga estero or ano ba yung tawag noon, kanal, maganda yung pagkagawa nila talagang katulad sa ibang ano, ibang countries. So, dapat ganun din sila, meron silang basin para sa ating mga tubig baha. At yun na nga at nakasalang na dyan yung ating potato at piniprito lang natin. So, simple lang naman, maninipis lang na hiwa, prituhin nyo lang, lalo na pag may mga extra kayo dyan sa bahay na kaysa masira, pwede yung iprito para at least makakain pa natin. At syempre, pandagdag na rin yan sa ating ano, araw-araw na mga budget, no? At kahit papaano na, kaysa naman bumili ka, so mayroon namang fries sa bahay, pwede mong prituhin, okay na din yan. At pandagdag na rin sa kakainin natin sa pang-araw-araw. Yun. At ayan na nga, at i-wait lang natin yan to golden brown na siya. Depende sa inyo kung gusto nyo malambot-lambot lang, hindi kaya ay medyo crunchy-crunchy. So, kayo na magtatansya dyan. At yun, i-ano lang natin siya, yung stir lang natin siya para hindi siya magdikit-dikit. Yan ang ginagawa ko. Kung gusto nyo mas madami-daming mantika para lubog, okay din naman yun. Pero syempre, para hindi masyadong madaming nasasayang na mantika pagkatapos use oil. Kunti na lang ginamit natin at ginamit lang natin yung use oil para at least nauubos na din kasi natatambakan na rin kami ng mga used oil. At ayan, at susunod naman natin yan yung potato, ano tawag dito, sweet potato or kamote, sorry. Kamote, ayun, isusunod natin. At yan, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagluluto at balik ulit tayo sa kwento-kwento. Mayroon akong medyo interesting lang siya na, ano, na topic ngayon, ano. So, parang nagiging viral siya sa Blue App. At yun nga yung hinamon si General Torre ni Mayor Baste na suntukan at nagkaroon pa ng charity.
Kahapon. So, since hindi naman dumating si Baste, yun, nanalo si <laughs> ating police chief, si General Torre sa Rizal. Doon ginanap yung event, pero wala namang dumating na Mayor Baste. So, <laughs> nanalo si General Torre. Congratulations. Pero although, syempre may mga political issues sila sa buhay-buhay nila. Aside from iba-iba yung prinsipyo nila. So, ginagalang natin yan. We respect for that. Yun nga lang, merong charity at may nakinabang naman sila. Yung mga ano, yun yung sa Bagyo, yung medyo million din yung na-raise nila na funds. Okay na din kahit papano para nakatulong din sa mga nangangailangan. Pero regarding sa principle politics nila, principle sa politics is kanya-kanya tayo. So, respeto na lang natin para hindi tayo medyo magulo, no? Kasi hindi talaga ito magkakaunawaan kung iba-iba yung prinsipyo natin dyan. So, respect na lang sa isa't isa. Ayun. At yan na nga, nakasalang ng ating kamote fries or sweet potato fries. Potato, tama ba? Pero tama naman talaga, sweet potato ang tawag sa kamote sa English. At yun, islant naman ang pagkahiwa ko dyan. Hintayin lang natin siya maging golden brown. At ang susunod natin na lulutuin dyan is ang bangus na daing na nabili ko lang dito lang sa amin. Kahapon may naglako. Hindi na ako nakalabas masyado. Ay, nung isang araw pa pala yun. Kasi itong video na to isang araw. So may naglako, bumili ako ng daing. Dalawang piraso, 60 pesos each. Pwede na din kasi hindi naman ikaw magpre-prepare. Lulutuin mo na lang. Pero kung syempre, mas mura-mura yung kung sa palengke ikaw gagawa. At medyo hindi ko lang masyadong bet yung lasa kasi maasim na napadami ng suka. Ako kasi pag nagdadaing, sakto lang at medyo madami-daming toyo kasi mas masarap siya pag na-absorb na, pag mas ano yung soy sauce. At yun, halo-haluin lang natin. Balik ulit tayo dyan sa ating paghalo-halo. So kung meron kayo, masarap din talaga yung ano, yung kamote fries. Minsan pa nga, di ba may, ewan ko lang kung nakapag-vlog na ako. Gumawa ako niya ng chips, kamote chips na maninipis. Nagbenta pa nga ako niyan sa work, 120 each. Pero madami naman yun per pack. Or 160 pesos lang, sorry, 60 pesos lang per pack. Next time, pag medyo sinipag tayo, gagawa tayo ng video niyan para how to cook potato or sweet potato chips. Masarap din yan kasi pang side dish, no? After kain, meron kang konting kakainin or di kaya pag nag-watch ng movies, masarap din siyang nguya-nguyain.
Yun, at makakaano din, pang merienda din, pwede na din, pang tawid gutom sa araw-araw natin. Lalo na pwede kapag umalis ka, mag-travel ka, may bitbit ka nun, instead na bumili ka sa labas, yun, pwede mo na siyang, kasi nakakabusog din kasi since sa sweet potato siya. At yan na nga ang ating nakasalan, hintayin lang ulit natin yan maging golden brown. Pero mas prepare ko kasi na crunchy-crunchy, so i-aanuhin ko pa yan. Medyo, tawag nito, yung parang pagkaluto na medyo sunog-sunog, yung para crunchy-crunchy. Ayan, at lalagyan ko yan ng after nyan, bubudburan ko na siya ng sugar. Kahit anong sugar, white sugar, brown sugar, as long kung anong available sa kusina, pwede na natin gamitin yan. Ano? At yun, kwento muna ulit tayo, balik ulit tayo sa kwento kasi since mahaba-haba ang ating video, so madami tayong mapag-uusapan dito ngayon habang niluluto natin ang ating sweet potato fries. Tips lang din kasi ako, namamalengke talaga ako sa mga idea lang ba kung saan mas mura sa grocery or di kaya sa market. Pagdating sa mga vegetables, syempre sa market tayo makakamura. Lalong-lalo na dito sa part ng Commonwealth, dito sa Litex, may mga tag 20-20 tumpok-tumpok like carrots, potato, sayote, kalamansi, bawang, sibuyas, yun, mga 20-20. Meron din naman din yan sa grocery, pero sa grocery hindi ka makakabili ng ganon. Ang mabibili mo is per kilo talaga or half kilo, depende sa gusto mo. Pero wala kang na tumpok-tumpok. So makakatipid tayo pag nasa palengke. Pagdating naman sa karne, may time na mas mura sa grocery, lalo na sa manok. Sa pork din kasi depende din sa part ng pork. Pag kasi mas mura-mura, pero pag liempo, syempre mas mahal-mahal. Same din naman sa palengke. May mga depende din sa lugar ninyo. May nabibili ako minsan at 400 talaga per kasim, tas 420 or 430 minsan pag liempo. Sa manok naman, mas mura, mas ano ko, mas nakaka, sa aking pag-observe, mas mura sa grocery. Lalo na sa SM, mas yung ano nila manok, may mga, yung SM na tatak mismo, mayroon sila. Yun, mas mura yung kilo nun, per kilo. Minsan parehas din sa palengke. Depende, lalo na pag naka, ano ka ng sale, mas makakamura ka. Minsan lang 190, 200. Sa palengke kasi may 240, may 220. So, depende talaga, no? <laughs> Iba-iba na sa lugar din nyo, depende sa lugar. Dito nga sa amin kahapon nakabili ako ng 1 kilo na pork, 355 siya. Pero binigay sa akin ni Kuya 350. Maganda na rin, may 5 pesos na rin tayo. Tsaka 400 talaga ang kasim yung per kilo kahit pag sa Commonwealth naman nakakabili ako 380. Tapos dito sa Litex may mga 400, 420, depende din. Iba-iba <laughs> yung presyo nila. Di siya permanent. Sana nga ano, yung mga taga Department of Trade and Industry, kasi DTI ang nagmo-monitor sa pricing. Sana medyo seryosohin nila ang pag-monitor, lalong-lalo na sa mga public market, para pare-parehas yung presyo, tapos bantayan din yung per kilo kasi may mandadaya talaga. Kahit ako na ano ko na yan, na naranasan ko na yan. Hindi lang ako nag, ano ha, mayroon akong naranasan. Dito parte sa Litex, lalo na yung mga mangga dyan, per kilo. Grabe, as in talaga ang laki ng diferensya. Yung mangga, yung mga per kilo dyan na mga nakahilera. Pero ngayon kasi inalis na sila sa bangketa kasi nilinis na din <clears throat> ni Mayor kasi yun ang ano nila ngayon, yung project nila, yung mapaluwag yung daan. At ayun na nga, medyo maluwag na nga ang daan, inalis na yung mga nasa bangketa. Kahit dito sa may ano, kasi yung traffic din kasi nakakaano din sa traffic, lalong-lalo na nag-impose na yung NCAP. So, ayan yung mga pasaway na mga motorista na kung saan-saan lang dumadaan. Hindi na po pwede yan ngayon kasi naka-monitor na talaga at may CCTV sa coming from MMDA. Although, bine-verify naman din yan kung legit talaga na nagkamali ka. Kasi may time naman talaga na hindi kailangan mo dumaan. So, bine-verify naman nila bago nila issuehan yan ng penalty. At ayun, nasa bangus na pala tayo. At matatapos na din yan. Pinirito ko na lang yan kasi kumbaga daing na siya. Medyo hindi ko lang bet yung lasa niya na maasim-asim. Pero okay na din so far kasi hindi naman ikaw nag-prepare. Pero iba pa rin talaga pag ikaw nag-prepare. Medyo nasunog na ang ating mantika dyan ano, kasi isda nang niluluto natin. At ayan, matatapos na ang ating video for today. At thank you sa pagpanunood. Sana suportahan nyo kami. Mayroon tayong susunod naman na i-upload. May nakapila na rin siya. Magbo-voice over na lang tayo. So, mga sa isang araw o di kaya sa sunod na araw. Hindi ko kasi kaya minsan talaga mag-araw-araw dahil na rin sa nagtatrabaho tayo. At sa mga magtatrabaho, lalong-lalo na Monday today, sa buong linggo, ingat kayo dyan at hindi maganda ang ating panahon. May bagyo, umuulan. So ingat-ingat tayo sa daan. Medyo madulas ang daan at mga may pagbaha.
Depende na rin. Buti na lang meron kaming work from home setup. Aside from nag-o-office kami, nag-on-site. So, mayroon kaming weekly on-site at mayroon kaming work from home. Ang tinatawag dyan na hybrid. So, yan na. Kaya kailangan kasi natin i-adapt na yung norm ngayon kasi hindi na siya katulad dati na nakakaya pa natin mag on-site since passable naman yung area. So, ngayon kasi more on floods at sana nga maseryoso yan ng government na magkaroon tayo ng catch-up basin sa pagbaha dito sa Metro Manila kasi yun talagang apektado na lugar, lalong-lalo na pag malakas yung ulan at mga may pagbagyo. Para din na rin sa ating economy kasi nakakaano rin kasi yan pag hindi maganda yung ating mga infrastructure. So, yun. At syempre for tourism na rin pagdating ng araw. Talaga pag maayos yung ating infrastructure, yun, nabubulol pa rin tayo dyan. <laughs> Syempre, hindi bahain, maganda talaga makaka-attract sa ating mga turista. At hindi lang turista, tayo din makikinabang at tuloy-tuloy ang buhay kahit maulan. Syempre, yung mga pumapasok, hindi mahihirapan. Lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa daanan. Like sa mga, kasi tayo meron na tayo ngayong Move It, meron na tayong Angkas, meron tayong Grab. So malaking parang iba na talaga ngayon. Dati wala namang ganun. Ayun na nga at matatapos na ang ating video. Thank you so much for watching. At sa susunod, sana samahan nyo kami. Ako lang lagi ang nagvo-voice over kasi si Tin, siya lang minsan tumutulong sa akin sa pagluluto. Busy din kasi siya kasi nagyayaya siya sa pamangkin niya. So ayan, ako lang muna ang nakatoka dito. Pero siguro may mga time na magkasama kami sa video. Thank you and God bless. Bye for now.